Yeah, Sparkle's his tita.
Huh?
Sparkle's his tita. She's the tita of him.
Tita.
His mom is her sister. Yeah, that's why they look alike. Yeah.
Sunshine Cruz at Cesar Montano hinahangaan ngayon pagdating sa co-parenting ng kanilang mga anak dahil naging maayos na ang kanilang samahan bilang magkaibigan pagkatapos ng kanilang hiwalayan ilang taon na ang nakalipas. Sa mga recent post ni Sunshine Cruz sa kanyang Instagram account, lalo na kapag may mga special occasion tulad ng mga birthday celebration ng kanilang tatlong anak na sina Angelina, Sam at Cheska, ay laging present si Cesar Montano at kasakasama pa nito ang bagong asawa niya ngayon. Tulad na lang ng pagpunta nila ng Bali, Indonesia, na magkasama silang lahat para sa eighteenth birthday ng bunso nilang anak na si Cheska. Naging memorable at masaya ang kanilang bonding doon sa Bali, Indonesia, lalo na sa kanilang mga anak. Dahil naging okay ang lahat at nagsama-sama sila. Samantala, nitong linggo lang nagpost at nagpapasalamat si Sunshine Cruz kay Cesar Montano sa pagbisita nito sa bahay nila at para makabanding ang tatlong anak na babae. At may dala pa itong regalo na painting na si Cesar mismo ang nagpaint. Ayon sa caption ni Sunshine na nakamention ang pangalan ni Cesar. Thank you for this beautiful painting, just what we needed. Enjoy kayo ng kids tonight. At pahabol pa ni Sunshine sa kanyang caption na nakatag din ang pangalan ng asawa ni Cesar na si Kat. Miss you earlier at Maria zero five. At ito naman ang comment ng asawa ni Cesar na si Kat sa post ni Sunshine Cruz. Comment ni Kat, Yay, finally, see you soon, Shine. At nagreply naman si Sunshine na see you soon, Kat. Mas maraming humahanga kay Sunshine Cruz dahil sa kanyang mapagpatawad na puso para sa kapakanan ng kanyang mga anak. Na bilang magulang, laging uunahin ang kaligayahan ng mga anak na makita silang dalawa ni Cesar Montano na naging okay ulit.
Uh, listen, hold on. Oh, look, I'm drawing Jesus. <laughs> But I just started last night.
At narito naman ang mga magagandang komento at nai-inspire kay Sunshine Cruz. Shine deserves praise for raising her children well, teaching them to treat their father with respect and politeness, reflects an understanding that kindness begins at home. Well-raised children, no bitterness and hatred, just pure love.
Ganda talaga pagpalaki mo, Miss Sunshine, kasi magkasundo kayo sa ama ng mga anak niyo at walang tampuhan at away. Nakaka-proud makakita ng ganito. How to be Miss Shine, sobrang lambot ng puso, bihira ka lang makahanap ng ganitong mother. I don't know why I feel like crying. Forgiveness is from God. You're such a strong woman, Miss Shine. Co-parenting, happy to see you complete. What a blessing to start the year. You're beautiful inside and out. Pwede naman po talaga maging friends kasi nagkaroon kayo ng mga bunga ng inyong pagsasama. Miss Shine, grabe lang, pinalaki ang mga anak ng may respeto sa ama nila.
Look at me sometimes like all you want to do.